Magandang gabi, mga kababayan! Ako po si Trixie Cruz Angeles, dating kalihim ng press ng isang pangulong na isumbong na sa bayan. Tingnan nyo nga naman ang tadhana, no? Ngayong hinamon tayo ng kasaysayan. Kinagagalak ko po na nakikita kayong lahat dito. Kasi kayo po ang sumagot sa hamon na ito. Ngayong araw na ito, umakyat ng entablado ang kapatid ng Pangulo at ito ang huling pagbubulgar. Pagbubulgar sa tunay na estado ng iniisip o estado ng pag-iisip ng ating Pangulo. Ngayong araw na ito, ang umpisa ng tunay nating kalayaan. Mag- nag-umpisa ang kalayaan natin sa pagbubulgar ng katiwalian. Pero bago tayo magpatuloy, ang sabi nila, kailangan sa lahat ng bagay marunong tayong magpasalamat. Si Imee Marcos ay umakyat sa isang entablado na binigyan, na bigay ng pagkakataon sa kanya. May nagpakita ng daan. Ang himok, ang paghiling sa transparency at accountability ang naging paraan para lumabas ang huling katiwalian. Magpasalamat po tayo dahil ito na ang umpisa ng tunay na pagkakaisa natin, ang tunay nating kalayaan. Maraming salamat sa mga kababayan na narinig ang aming daing. Maraming salamat sa mga institusyon na hindi nakakalimot ng mga obligasyon ng Estado. Maraming salamat lalong-lalo na sa ordinaryong mga mamamayan. Alam kong hirap na ang buhay nyo. Alam ko sa inaraw-araw, walang ginawa ang administrasyon kundi dagdagan ang pasan natin. Habang sila'y nagpapayaman, habang sila po ay tuloy-tuloy sa kanilang katiwalian, dumadagdag ng dumadagdag ang pahirap sa bayan.
<clears throat> Maraming salamat, mga kasama. Hindi pa po tapos ang laban. Hindi pa po tapos. Lumabas na ang katiwalian, ngunit ang ating paninindigan sa araw na ito, huwag niyong kakalimutan dahil nakilahok kayo, naging bahagi kayo ng ating kasaysayan. Ano ang mangyayaring susunod? Ito ang kailangan natin pag-usapan. Huwag nating kakalimutan ang daing natin for transparency and accountability. Ang Pangulo natin may problema. Ang Pangulo natin may health condition. Ang Pangulo natin ay kailangan managot sa taong bayan sa tunay na estado ng kanyang pag-iisip. Yan! Kailangan ilabas niya. Ikaw ba, Mister President, ay may kapansanan sa isip, sa paggamit mo ng mga pinagbabawal na gamot? Humihiling lang tayo ng kasagutan. Be accountable! Be transparent! Kung wala yan, walang hustisya. Sa inaraw-araw, humuhuli ng mga kriminal. Pero kung ang kriminal ang mga namumuno, nasan ang hustisya dyan? Muli, ang panawagan natin, managot siya. Sagutin niya. Do you have a health issue, Mister President? Sabi sa saligang batas, kailangan ilabas mo yan! Sabi sa saligang batas, bawal itago kapag may sakit. Bawal itago. Ang lahat ng krimen nila, nagagawa nila kasi tinatago. Ang lahat ng mga problema ng bayan lumalaki dahil tinatago. Ang hiling lang natin, magsabi kayo ng totoo. At kung totoo man na mayroon kayong problema sa inyong kalusugan, mag-report kayo sa mga taong naghalal sa iyo at gawin nyo ang kailangan nyo ng gawin para sa maayos ng pamumuno ng bayan.
Uulitin ko, kailangan maging accountable, kailangan maging transparent, lalong-lalo na sa estado ng kalusugan, lalong-lalo na sa tuloy-tuloy na pagnanakaw sa kaban ng bayan, lalong-lalo na sa mga nakikita nating turuan. Sino ba ang mananagot dyan sa budget ng bayan na ninakaw ninyo? Sabi ng mga saksi, umaabot sa Malacanang ang katiwalian. Sabi ng mga saksi, ang nakaupo sa Malacanang may kapansanan. Lahat yan mangyayari lang dahil tinatago nila. Lumalabas na ang katotohanan. Kaakibat kayo sa paglalabas ng katotohanan na yan. Kaya't nahinihiling lang natin, wala na po tayong iwanan. Tuloy-tuloy na ito.
Walang iwanan!
Huwag natin palampasin ang pagkakataon humiling ng tunay na pagbabago. Huwag natin palampasin na lumalabas na ang katotohanan tungkol sa mga taong namumuno sa bayan. Huwag na po natin palampasin ang pagkakataon na lahat tayo ay titindig para sa ating kalayaan, para sa ating kasarinlan, para naman, para tumigil na rin ang mga lintik na pagnanakaw na ginagawa ng mga to. Pinamumukha pa nila sa atin yung nakaw nila. Mga kababayan, bahagi na tayo ng kasaysayan. May mga nangyayari na na tiyak maaalala ito ng mga henerasyon na parating na minsan akala ng mga namumuno sa atin, kampante na sila. Akala ng mga namumuno sa atin, parang kalabaw ang Pilipino, hindi magrereklamo. Ngayong araw na ito, pinapaalala natin sa mga namumuno sa atin, nansusuwag din ng kalabaw. Ngayong araw na ito, ipakita natin ang tunay na lakas ng mga mamamayang Pilipino. Pakita natin, hindi na po natin titiisin ito. Magkakaisa kami. Manawagan kayo, mga kaibigan, mga kamag-anak. Kung nasa lugar kayo, magpakita kayo pagkakataon ito na manindigan tayong lahat. Walang iwanan!
Walang iwanan!
Walang uwian! <laughs> Woo! Hanggang dulo!
Hanggang umalis! Hanggang mawala yung tunay na problema ng bayan.
Okay.